Plapla, idol, oh. Sabi naman may dadaan din ditong malaki eh. Yan, ang laki oh. Laki, idol, oh. Sumabit po. Wow, jackpot, idol. Oh. Nakakuha sa tiyaga. Hindi ko lang alam kung nakuha na ng putok. So yun mga idol, mga kabambang. Panibagong araw at panibagong paghahunting tayo mga idol. Bali, Sabado ngayon, wala tayong pasok. Kaya lumabas tayo ulit mga idol. Nandito tayo ngayon sa may Sapang Bayan. Ito sa may gilid, sa may pinanghulihan ko nung nakaraang araw. Ayan. Siyempre sana po eh, nasa mabuti po kayong kalagayan. Lalong lalo na po yung ating mga subscriber, mga solid supporter natin na walang sawa at patuloy na tumatangkilik sa ating munting channel mga idol. Sana po eh, nasa lagi po kayong mag-iingat. Bali, andito na tayo ngayon sa spot. Tingnan natin kung makakahuli tayo. Sana pagbigyan tayo ng huli kahit pang ulam man lang. Solo hunting lang tayo bali ngayon mga idol. Ayan. Siyempre, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag na makalimutan mag-subscribe. Pakihit natin yung ating notification bell para lagi po tayong update. Bali sige mga idol, set na ako. Medyo ano lang tong lugar na to, parang tagon-tago mga idol. Sige mga idol, set na ako. Siyempre, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag na makalimutan mag-subscribe. Pakihit natin yung ating notification bell para lagi po tayong update mga idol. Sige mga idol, update ko na lang kayo mamaya pagka puputok na tayo. Ayan o. Liblib na liblib yung lugar mga idol oh.
Oh no!
Tayo dito, may patubig pala dito. May patubig. Tatabi po.
Tayo sa may kawayan. Pinesto ni Jimmy. Ayun, tabi po. Ayun, natabi ako. Tayo, idol, may pesto. Bukan natin umakyat dito. I-update ko na lang mamaya.
1 hour later.
So yun mga idol. Lumipat tayo dito sa may abandonadong fish pond na yan. Dito tayo akyat sa may mangga na yan. Dito lang tayo magbabaka sakali. Baka sakaling magbigyan tayo dito ng huli. Wala pa tayo, hindi pa tayo nakakaputok. Anong oras na? Oh? Alas 10 na. Dito, pag wala tayo talaga mahuli, ha, uwi na tayo. Bale yan, lulusong na lang ako dyan sa may ano na yan, sa may sangka na yan, oh. Tiyak na malalaki isda dyan, kaya lang siguro madalang. Pero pag nakadali tayo dyan, tiyak na plapla. Sige mga idol, update ko na lang kayo. Pagka set na tayo, siyempre kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag na makalimutan mag-subscribe. Pakihit na din yung ating notification bell para lagi po tayong update mga idol. Sige mga idol, update ko na lang kayo mamaya. Tara, lusong na tayo. Bale mga idol, ito nakakita tayo. Alam, medyo malabo talaga tubig, oh. Pero dito na lang tayo, kasi umuwi tayo. Pero talagang wala. Antay-antay tayo. Uwi na tayo. May nakita akong dambulig eh. Abangan natin yung inahin, baka madali natin eh, sa babae. Baka ito lang, makachamba-chambahan natin yung bulig, yung inahin eh. Kaya mata tayo dito. Sige mga idol, update ko lang kayo mamaya. Siyempre, kung bago ka pa rin sa ating channel, huwag naman kalimutan mag-subscribe. Pakita din yung ating notification bell para lagi po tayong update mga idol. Sige mga idol, update ko lang kayo mamaya. Ayun mga idol, ayun yung mga ano, dambulig oh. Kulay pula, ayun oh. Dami oh. Abangan natin yung inahin, baka lumabas eh. Kaya abangan natin. Sige mga idol, update ko lang kayo mamaya. Abangan natin yung inahin. Baka lumabas bigla. Mga idol. Hindi tinamaan. Ah, sapul. Idol, sapul oh. What? Lapad na ito. Tsambahan natin. Dumaan lang. Ah. Ay, alam ko nakakuha na ng video. Lapad oh. Yeah.
Plapla idol oh.
Pwede na!
Sabi naman may dadaan din ditong malaki eh. Yan ang laki oh. Laki idol oh. Sumabit po. Wow, jackpot idol. Oh. Nakakuha sa tiyaga. Hindi ko lang alam kung nakuha na ng putok. Laki. Sinasabi ko idol oh, laki oh. Nakakuha sa tiyaga oh, may dumaan na isa. Thank you Lord yan. Idol plapla oh. Laki.
Magaling kang kupal ka.
Ay. Isang isa lang talaga oh. Sabi na nga ba't may malalaki dito eh oh. Ano? Talagang mag-aabang ka lang na may dadaan. Hindi ko lang alam kung nakakuha na ng putok mga idol. Ay, meron pa isa. Yeah. Sayang. Oh, meron pa isa yun oh. Try natin. Mababa pa yung tama. Hawa sa tiyaga. Laki.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Pa isa doon idol. O mag-asawa. Sabi na nga may isdang malalaki dito eh. Yung isa na doon pa. Thank you Lord, thank you Lord. Ako sa tiyaga. Pumalis. Lumubog na. Sayang. So yun mga idol, mga mamang. Bali alauna na. Bala umuwi na tayo. Pero kahit pa paano mga idol, nakadali tayo isang piraso lang pero solid mga idol. Kahit pa paano pinagbigyan tayo ng huli. Kahit pa paano hindi tayo pinababayaan natin kung may kapal kahit pa paano. Pinagbibigyan pa din tayo kahit pa isa-isa lang, kahit pa ilan lang. Pero yung nadali natin talaga jackpot mga idol. Napakalaki ito. What? Sulit oh, plapla oh. Wow, solid!
Oh my God! Oh my God! Wow!
Isa lang pero solid mga idol eh. Nakita nyo naman eh. Kaya thank you, thank you Lord po at Ito pa na, binigyan tayo ng huli. Siyempre, thank you, thank you po sa inyo lahat at sa patuloy niyong pagsuporta at sa pagsama nyo sa akin ngayong araw na to. Sana po eh po kayo magsasawang suportahan at tangkilikin ang ating munting channel mga idol. Siyempre, shoutout nga po pala sa ating mga solid supporter, sa mga subscriber, mga silent viewer natin na walang sawang sumusuporta sa atin. Sana po lagi po kayong mag-iingat at sana po patuloy niyo pong suportahan at tangkilikin yung ating munting channel mga idol. Sige mga idol, bali uwi na tayo. Thank you, thank you Lord po ulit at sana po lagi po kayong mag-iingat. Siyempre, bago pa lang sa ating channel, huwag na makalimutan mag-subscribe, i-hit natin po yung ating notification bell para lagi po tayong update mga idol. Sige po mga idol, next vlog na lang po. Siguro kung makapag-hunting tayo bukas. Try natin kasi wala din naman tayong pasok bukas. Kaya yun mga idol, ingat-ingat po tayo palagi. God bless po sa inyong lahat mga idol. Thank you, thank you very much po!